Mga ka-explorers, handog ko sa inyo ngayon ang kwento ni Jewel na ginawang hamakin sa paaralan ngunit ginawang iligtas ng kaklaseng kanyang naging matalik na kaibigan. Ngunit naglaho din ang lahat nang siya'y iwanan ng walang papaalam. Ngunit sa huli, iba pala ang plano ng tadhana. Tahimik lang sa kanilang paaralan itong si Jewel. Dahil nga sa pagkatahimik nito at hindi lumalaban, kung kaya't siya palagi ang bunterya ng mga walang magawa ng mga kaklase nito para bulihin at asar-asarin at minsan pa nga'y saktan ng mga ito. Sa tuwing ginagawa kay Jewel iyon ng mga kaklase nito, ay nakatanaw lang sa malayo habang nakaupo itong si Lucia at hinahayaan lang na hamak-hamakin ng mga mayayabang na kaklase nila itong si Jewel. Walang magawa itong si Jewel sa sandaling yon, kundi indahin na lang ang mga panghahamak nila sa kanya. Kadalasan ay iniiyak na lang nitong si Jewel ang sakit na dinadanas nito sa kamay ng mga mayayabang na mga kaklase nito. Dahil sa halos walang linggo na hindi nila papaiyakin itong si Jewel, kung kaya't hindi na nakapagtimpi pa itong si Lucia at ginawa na nitong mamagitan sa kanila. Ginawa pa nga niyang saluhin yung plastic cup na puno ng juice na inihagi sana dito kay Jewel. Pag hindi ka pa tumigil, sa'yo ko ibubuhos ang hawak-hawak mong juice. O baka gusto mong mabalian ng buto sa kamay. Total, madami naman kayong perang pangpagamot pag nagkataon. Seryosong sambit ni Lucia habang nanlilisik ang kanyang mga mata. Sa ginawa nga ni Lucia ay nanginig sa takot yung mayabang na kaklase nila at itinigil ang ginagawang pangbubuli dito kay Jewel. Makinig kayo, simula sa araw na to, kung sino mang manakit dito kay Jewel ay makakatikim sa akin. Tandaan niyo ang sinabi ko kung ayaw niyong masaktan. Pasigaw pang sambit nitong si Lucia. Simula nga sa araw na yon ay wala nang nagtangka pang manakit dito kay Jewel. Dahil nga doon ay panay ang pasalamat nitong si Jewel kay Lucia. Walang anuman yun, tugon naman ni Lucia sa kanya. Dahil nga sa ginawa ni Lucia ay naging magkaibigan ang dalawa at naging sandigan ang isa't isa sa kanilang pag-aaral. Isang taon din ang lumipas na naging matiwasay ang pag-aaral ni Jewel sa paaralan na iyon. Salamat sa tulong sa kanya ni Lucia. Sa pagkakaibigan nga ng dalawa ay naging masaya ang mga ito at halos sa araw-araw ay itong dalawa ang magkakasama.
at nagtutulungan sa kanilang mga aralin. Ngunit walang kaalam-alam itong si Jewel sa tinatago sa kanya ni Lucia na problema. Dahil sa ayaw namang sabihin iyon ni Lucia, dahil sa ayaw niyang masaktan ng kaibigan nito. Kung kaya't minabuti na lang nitong ilihim iyon dito kay Jewel at ginawa na lang nitong maging masaya sa mga araw na kasama pa nito ang kanyang matalik na kaibigan. Hanggang sa isang araw, nagulat na lang itong si Jewel nang hindi na pumasok sa paaralan ang kaibigan nito. Hanggang sa inabot na ng isa, dalawang buwan na hindi na talaga sumisipot sa paaralan itong si Lucia. Kahit nga mga guro nila ay wala ring idea sa kung anong dahilan sa pagtigil ni Lucia. Kung kaya't ginawa nitong si Jewel kasama ang kanilang guro na bisitahin ang bahay ni Lucia. Nang dumating na nga sila sa tinitirahan ni Lucia, ay nagulat ang mga ito nang abandonado na pala ang bahay na dating tinitirahan ng pamilya nitong si Lucia. Ginawa nilang magtanong doon sa tindahan malapit sa tahanan nila Lucia. Manang, pwede bang magtanong? May ideya ba kayo kung saan na lumipat ng tahanan yung may-ari ng bahay na ito? Estudyante ko kasi ang bata na nakatira dyan. Gusto sana namin kamustahin, pero ito ang naabutan namin, sambit ng guro sa ginang na nagtitinda. Diyan ba? Magdalawang buwan na silang lumipat ng tirahan. Balita ko nag-ibang bansa na ang mga yon. Di ko lang alam ang kabuuan ng kwento, saad naman ng ginang na tindera. Ganun ho ba? Maraming salamat po, Manang. Malaking tulong na po itong nalaman namin, sambit pa ng guro bago nila nilisan yung lugar. Nalungkot itong si Jewel sa kanyang natuklasan at bahagyang nainis dito kay Lucia dahil sa hindi man lang ito nagpaalam sa kanya. Kahit magkaganon man, ay hindi pa rin ginawang magtampo o magtanim ng galit nitong si Jewel kay Lucia. Bagkos ay hindi pa nga nawala sa kanyang isipan ang kaibigan nito. Sa mga buwan ngang lumipas, ay ginagawa nitong si Jewel na bisitahin yung iniwang bahay. Sa mga buwan ngang lumipas, ay ginagawa nitong si Jewel na bisitahin yung iniwang bahay ni Lucia na nagbabaka sakaling masilayan niya doon ang kanyang matalik na kaibigan.
Ginagawa pa nga niyang mag-iwan ng sulat sa may pintuan para kahit papaano, pag mabasa iyon ni Lucia, ay agad niyang malalaman na hindi siya nakalimutan ng kanyang kaibigan. Hindi napagod itong si Jewel sa kanyang ginagawa. Ginawa niya nga iyon hanggang sa magtapos siya ng kolehiyo. Natigil lang ang pagbisita nitong si Jewel sa abandonadong bahay nila Lucia na maging busy na ito sa kanyang pag-aaral. Dahil sa ginawa niyang ipursige ang pangarap niya noon pang maging isang doktor. 4 na taon pa nga ang lumipas at naging ganap na ngang doktor itong si Jewel. At sa araw nga ng kanilang graduation ceremony ay napabulong itong si Jewel. Kung nandito ka lang sana, Lucia, sabay sana nating idadaos ang mga tagumpay nating dalawa. Saan ka na kaya ngayon? Sana ay nakakamit mo dyan ang mga pangarap mo. At balang araw, gusto kong muli tayong magkita. Nawa ay dinggin ng may kapalang munti kong kahilingan. Pabulong na saad ni Jewel habang nakatanaw sa kalangitan. Isang linggo matapos ang kanilang graduation, ay naisipan nitong si Jewel na gawin munang magbakasyon dahil sa mahihirapan na siyang gawin iyon pag nagsimula na siyang magtrabaho. Agad na ngang inihanda ni Jewel ang mga gamit na kakailanganin niya sa kanyang pagbakasyon at agad na ipinabook ang kanyang plane ticket. Masayang pumunta ito si Jewel sa paliparan at ginawa pa nga niyang mag-video para meron siyang remembrance kalaunan. Nangyari ngang naging successful ang pag-travel nitong si Jewel at nakalapag naman na safe ang kanilang eroplanong sinakyan doon sa paliparan ng Hawaii. Excited na sana itong si Jewel na lumabas ng paliparan nang nagtaka ito nang bigla na lang naghiyawan yung mga tao doon sa unahan na kanya namang dadaanan. Nagtaka rin sa puntong iyon itong si Jewel kung anong pinagkukumpulan ng mga tao doon kung kaya't ginawa niyang makiusyoso. Nang laking gulat nito na isa palang batang babae na nakahandusay ang kanilang pinagmamasdan. Sa puntong yon ay di na nagdalawang isip pa itong si Jewel at agad na nilapitan yung bata na para nang wala ng malay. Para maiwasan na siya ang masisi sa nangyari, kung kaya't ginawa muna ni Jewel na magpakilala bago niya ginalaw yung bata. Kahit na kinakabahan dahil sa yun ang kanyang first time na humawak ng aktwal na pasyente, ay ginawa niya pa ring ipursige ang pagtulong.
Nangyari ngang sa tulong nitong si Jewel ay nailigtas yung batang yon sa tiyak na kapahamakan. Dahil nga sa pangyayaring yon ay nagpalakpakan yung mga taong nandun sa sandaling yon. At dahil sa walang kasamang umaalalay sa batang yon, kung kaya't itong si Jewel na lang ang sumama sa bata nang ito ay dalhin na sa hospital. Naawa rin naman sa sandaling yon itong si Jewel sa bata, kung kaya't minabuti na lang niyang samahan sa ospital yung batang yon, kahit na alam niyang mabubulilyaso ang kanyang planong bakasyon. Hindi na inisipan ni Jewel yung kanyang bakasyon sa sandaling yon at nag-enjoy na lang ito sa kakabantay sa kalagayan ng batang babae. Sa 2 araw na lumipas ay nakilala nitong si Jewel yung bata at napansin nitong magaan ang loob nito sa batang yon. At ang isa pang nagpasaya dito kay Jewel ay nang malaman niyang Lucia din gaya ng best friend nito, yung pangalan ng ina ng batang yung nagngangalang Angela. Alam mo, kaparehong kapareho ng pangalan ng nanay mo yung best friend ko noong nag-aaral pa ako sa high school. Kaso matagal na kaming di na nagkikita. Miss ko na nga yung taong yun eh. Nalulungkot na sambit ni Jewel. Huwag po kayong malulungkot, ate. Alam ko pong balang araw ay magkikita din kayo. Sigurado po yan dahil sa pinagpapala ang taong mabait. Antayin mo lang ang timing ng Panginoon para sa iyo, ate. Sambit naman ni Angela. Sa sinabi nitong si Angela ay napangiti itong si Jewel habang hawak-hawak ang kamay nitong si Angela. Sa araw ding yon ay naging excited itong si Angela nang sabihan siya ng doktor na darating sa hospital ang kanyang ina kinabukasan. Halos di na nga nakatulog ang dalawa dahil sa sobrang excitement nitong si Angela na masilayan ang kanyang inang kanya nang namimiss. Kinaumagahan nga'y nag-abang ang dalawa sa pagdating ng ina nitong si Angela. At nang dumating na nga ang ina nitong si Angela, ay laking gulat nitong si Jewel nang ang kanyang nasilayan ay itong kanyang ang kaibigang si Lucia. Ganon din itong si Lucia na nagulat rin na makita ang kasama ng kanyang anak itong kanyang kaibigang si Jewel. Kahit na gustong gusto na nitong yakapin ang kaibigan nito sa sandaling yon, ay ginawa muna nitong ipagpaliban para di masira ang tagpo ng mag-ina. Ilang minuto ring nag-usap itong si Angela at ang kanyang inang si Lucia.
Sa sandaling yon ay lumabas muna itong si Jewel ng kwarto para hindi ito makadistorbo sa pag-uusap ng mag-ina. Matapos ngang mag-usap ng mag-ina ay ginawa na nitong si Lucia na labasin itong si Jewel para kamustahin at kausapin. Maraming salamat, Jewel. Kung di dahil sa iyo, baka napahamak na ang nag-iisa kong anak. Pambungad na sambit ni Lucia. Nagulat itong si Jewel sa sandaling yon nang magsalita sa kanyang likuran itong si Lucia dahil sa hindi niya ito napansin. Walang anuman yun, Lucia. Maikling nasambit itong si Jewel habang nakatitig sa mga mata ng kanyang kaibigan. Di ko lubos akalain na ikaw pala, Jewel, ang makakaligtas at makakasama ng anak ko. Ang liit ng mundo, no? Saad pa ni Lucia. Bahagyang napangiti itong si Jewel sa sandaling yon. Maliit nga, pero ang tagal naman kitang nahanap. At sa di pa inaasahang pagkakataon, nakangiting saad pa ni Jewel. Gusto ko sanang magpaalam sa'yo noon. Nang sandaling aalis na kami ng nanay ko. Ngunit dahil sa nagmamadali na kami at biglaan na ang kanilang desisyon, kung kaya't di ko na nagawang magpaalam sa'yo o sumulat man lamang. Sumama kasi ang nanay ko sa naging boyfriend niyang Indiano at doon na kami nanuluyan, kung kaya't nawala na talaga ako ng pagkakataon na masabihan ka. Alam mo, sa mga taon na lumipas ay hindi ka nawala sa isipan ko. Palagi kitang dala sa puso ko, Jewel. Pagpapaliwanag na saad naman ni Lucia. Sa sandaling yon, matapos magsalita ni Lucia, ay agad na itong niyakap na ni Jewel. Namiss kita sobra, saad pa nitong si Jewel. Matapos ng tagpong yon, ay muling nagpaalam ang dalawa sa isa't isa. Ngunit ginawang magpalitan ng dalawa ng kanilang mga contact number para kahit papaano ay magkakamustahan pa rin silang dalawa. Nangyari ngang ginawang magpaalam nitong si Jewel sa kanyang kaibigan at sa napamahal na sa kanyang anak nitong si Angela. Nag-iyakan pa nga ang mga ito sa sandaling magkakahiwalay na sila. Habang nasa eroplano na nga itong si Jewel at pauwi na pabalik ng bansa, ay naisipan niyang yun ang pinaka-the best na bakasyon na nangyari sa buhay nito. At hinding-hindi niya ulit iyon makakalimutan. Isang linggo pa ang lumipas matapos ng tagpong yon. Nakatanggap ng tawag itong si Jewel galing sa isang di niya kilalang boses. At sinabihan siya nitong gusto siyang gawing private doctor ng kanyang boss.
At inoperan siya nito ng malaking halaga. Ngunit hindi muna nagpa-oo itong si Jewel sa sandaling yon. Bagkus ay ginawa niyang i-meet muna yung kanyang magiging employer para kanya itong makilala at makausap ng masinsinan. Nangyari ngang pumayag yung employer nito na makipagkita sa kanya sa isang simpleng kainan. Ginawang magantay ni Jewel sa employer nito at sa di niya inaasahan, sa pangalawang pagkakataon ay muling nagulat itong si Jewel nang kanyang malaman na ang kanyang magiging employer pala ay walang iba kundi itong si Lucia na kanyang best friend. Pasensya ka na, Jewel, kung ginawa ko pang idaan sa empleyado ko ang offer ko sa'yo. Kagustuhan kasi ito ni Angela at isa sa kahilingan niya sa kanyang kaarawan. Napamahal na yata sa'yo ang anak ko, Jewel. Nangyari ngang sa nalaman nitong si Jewel ay wala itong nagawa kundi tanggapin yung offer sa kanya na trabaho ni Lucia. Sa ulitin, pasensya ka na, Jewel ha. Huwag mo sanang masamain ang ginawa kong paglihim, pagpapaumanhin nitong si Lucia. Walang anuman yun no, ikaw talaga. Basta para kay Angela ay di ko yan tatanggihan, sambit naman ni Jewel. Nangyari ngang nagsimula ng magtrabaho bilang private doctor ng pamilya ni Lucia itong si Jewel. At doon nga sa kanyang pagtatrabaho doon, nalinawan itong si Jewel dahil sa nagawa ng ikwento sa kanya ni Lucia ang lahat-lahat. Na dahil pala sa kanyang amang Indiano kaya nagbago ang kanilang buhay. At dahil sa isang negosyante ang ama nito, at dahil sa pumanaw din ang ama nito sa edad na 50, sanhi ng kanyang sakit na cancer, kung kaya't itong si Lucia ang naging tagapagmana ng lahat ng kanilang ari-arian. At sa kasalukuyan ay itong si Lucia na ang nagpapatakbo ng kumpanyang naiwan ng kanyang ama. Nangyari ngang naging masaya itong si Jewel sa piling ni Lucia at anak nitong si Jewel. At siniguro nitong si Jewel na nasa maayos na kalusugan ang mga alaga nito. At sa huli ay ginawa siyang tulungan ni Lucia na matupad ang pangarap ni Jewel na magkaroon ng kanyang sariling pinamamahalaang hospital. Sobrang saya at sobrang pasasalamat naman ang ibinalik nitong si Jewel sa kaibigan niyang si Lucia at pagiging matapat sa kaibigan nito. Hanggang sa dulo nga ay naging matibay ang pagkakaibigan ng dalawa at hindi na muli pa ang mga ito nagkawalay pa.
Mga ka-explorers, minsan hindi natin inaasahan na ang tadhana na mismo ang naghahanap ng paraan para matupad natin ang matagal na nating pinapangarap.